Isang magandang gabi sa ating lahat. Andito na naman tayo ngayon sa ating programa, Dear Manang Baby. Naiiba ang kwento natin ngayong gabi dahil ang sender natin ay isang lalaki. Tawagin na lang daw natin siya sa pangalang George. Kamusta ka dyan, George? Ito na ang kwento ng buhay mo. Dear Manang Baby, ako nga pala si George. 50 taong gulang at tubong Negros. Gusto kong ibahagi ang kwento ng buhay ko. Kwentong napakapait at napakasakit. George, nag-uumpisa pa lang ako. Naiiyak na ako. <laughs> Pero kaya ko to. <laughs> Sorry. Nag-umpisa ang lahat ng kwento ng buhay ko. Palagi akong wala sa pamilya ko. Palagi akong wala sa tabi ng asawa ko. Alam niyo naman pag seaman, matagal na yung 4 na buwan kasama ang pamilya. Hindi madali para sa akin. Lumipas ng lumipas ng lumipas ang mga taon. Halos 25 years na rin kaming mag-asawa. Silver wedding na sana namin, no? Pero ganito pa rin nangyari sa amin.
Nung nakaraang taong bumaba ako, medyo may napansin na akong kakaiba. Halos ayaw na lumapit sa akin ng asawa ko. Halos ayaw na niya akong tabihan kahit sa upuan. Yung parang diring-diri siya sa akin pagkatabi niya ako. Hindi ko pinansin. Tumigil ako sa amin ng 2 buwan na sana aabot ako ng 3 o 4 na buwan sana sa bakasyon ko. Pero hindi ko na ginawa dahil parang napakaliit na ng mundo ko sa pamilya ko. Kahit yung mga anak ko, medyo malayo sila sa akin. Hindi ko naman sila masisi kasi yun nga, malayo ako sa kanila. Sorry. At tuloy ang buhay, balik barko tayo. Ganon ang nangyayari sa buhay ko. At natapos ang kontrata ko na 10 buwan. Bababa na naman ako. Pero bago pa ako bumaba, bago pa matapos yung kontrata ko, medyo may mga na-chat na ako, napagtanungan ko na. Kumbaga, may pahapyaw na kung anong nangyayari sa pamilya ko. Hanggang dumating yung araw ng pagbaba ko. Nung time na yon, hindi na talaga ako nagsabi kung anong araw ako darating. Hindi gaya ng dati na sinusundo pa nila ako.
Ngayon hindi na. Hindi ko na pinaalam sa kanila na darating na ako. Tapos yun nga, pagdating ko, nagulat din sila, pati mga bata. Nung time na yon, doon na talaga ako natulog sa kwarto ng mga anak ko. Hindi na ako natulog doon sa kwarto namin mag-asawa. Kinaumagahan, sinubukan kong makipag-usap sa kanila. Ang sakit ng ganitong sitwasyon, yung kararating mo lang, ilang buwan kang nawala. Tapos pagdating na pagdating mo, away ang sasalubong sa'yo. Nag-usap kami, pamilya. Kinausap ko na rin yung mga anak ko. Nasa tamang edad na rin yung mga anak ko. Yung bunso na lang ang hindi pa. Kaya alam na nila yung tama at saka mali. Hanggang sa kinausap ko yung mga anak ko. At doon, sinabi na nila lahat. Lahat ng nakikita nila sa mama nila. Lahat ng ginagawa ng mama nila. Kung ano ang ginagawa sa kanila habang wala ako. Nung una, hindi pa naman daw umaalis mama nila. Yun nga, nung huli na, may time daw na 2 gabi, hindi umuwi ang mama nila. Sinasabi, may pupuntahan daw ng mga outing ng mga barkada niya. Pinabayaan lang namin. Pero ako, araw-araw ako umaalis. Naghahanap pa rin ako ng mga ibang ebidensya. Gusto kong mapatunayan kung totoo ba talaga.
Marami ang nagsabi sa akin na ganito nga. Mga kaibigan niya, mga kakilala namin, mga ibang kamag-anak namin, dahil nakikita din pala nila. Yung una, kinausap ko siya, tinanong ko kung totoo ba. Nagdi-deny pa siya. Nung marami na akong nakuhang ebidensya, tapos yung mga anak ko nagsalita na rin harap sa harap niya. Ang sagot niya, kasalanan ko daw. Ako daw yung nauna, ako daw yung nambabae. Nasa barko ako, paano ako mambababae? Sahod ko lahat. Halos wala akong tinitira dahil alam ko, yung mga anak ko, nag-aaral sila. Pinapadala ko lahat. Saan pa ako kukuha ng sinasabi niyang nambababae ako? Doon kami nag-umpisang mag-away dahil sa pera. Kasi alam nyo, di ba? Pag sinabing kapitan, pag sinabing seaman, alam na natin yan kung gaano kalaki yung sahod ng isang seaman. Walang natitira palagi sa sahod ko. May time pa nga, hindi pa umaabot ng isang buwan, wala na daw pera. Nagtaka ako kung bakit. Walang nakikitang bago sa bahay namin. Walang nagagawa sa bahay namin. Doon na ako nagtaka. Kaso nga lang, tuwing tanungin ko siya, laging galit siya. Hanggang sa nalaman ko, bumili pala siya ng lupa sa bandang Bisaya. At pinatayuan niya ng bahay yung lalaki. Napakaswerte, no?
Pero ilang buwan lang yata tumira doon yung lalaki doon. Lumipat siya doon sa lugar mismo namin. Sadyang napakasakit na mga nangyari. Dahil nung time na pumunta sa lugar namin yung lalaki, doon pa pinatira ng asawa ko sa bahay ng mga magulang ko. Patay na ang nanay at saka tatay ko. Mayroon silang naiwang bahay. Ayon, ginawa naming paupahan. At doon pala niya pinatira yung lalaki niya. Hindi nagtagal, pinaalis din daw niya doon. Kasi feeling siya na yung may-ari. Siya na yung naniningil ng mga paupa doon sa ibang boarders. Nung nag-away-away na sila, natakot din yung asawa ko. Baka daw makarating sa akin. Yun nga ang sabi. Walang usok kung walang apoy. At nalaman ko din ang lahat. At yun nga, inilipat niya ng tirahan yung lalaki. Bumili ulit sila ng lote at pinatayuan ulit ng bahay. Nakadalawang bahay na yung lalaki niya. Tapos pag hinanapan ko ng pera, nagagalit siya. Kulang pa daw yung padala ko sa kanya. Tapos nagagalit siya, sinasabi, binibigay ko daw sa babae ko. Yun palagi ang pinag-aawayan namin. At yun na nga, pinagawa niya ulit ng bahay doon sa lugar namin. Binilhan ng lote. Binilhan ng sasakyan. Napakaswerte ng lalaki. Tapos, yun na nga, dumating sa magulong-magulo na ang lahat.
Nagkahulihan na, sinabi niya, nagayuma daw siya. Mahal ko ang asawa ko. Kaya ang ginawa ko, pumunta din ako sa manggagamot at nagtanong. At yun din ang sinabi ng manggagamot, nagayuma nga daw siya ng lalaki. Yung mga anak ko ayaw maniwala na nagayuma daw yun. Kasi ilang taon na pala yun. 5 taon na ganon, 7 yata. Hindi na rin alam ng mga bata. Nagayuma daw ba yung ganon na katagal na ginagawang panluloko? Dumating na sa point na hindi na talaga namin kayang magsama sa isang bahay. Nasa tamang edad na yung mga anak ko. Namili na sila kung kanino sila sasama. At ang masaklap doon, iniwanan siya ng mga anak niya. Mga anak niya, simula nung pagkapanganak sa kanila, siya ang kasama. Pero iniwanan siya. Sa ngayon, kasama ko yung mga anak ko. Tuloy ang buhay ko dito sa barko. Hindi ko na alam kung anong nangyayari sa dati kong asawa. Ayoko na ring makibalita. Pero sa ngayon, hindi ko pa rin alam kung ano ang tamang gawin pagbalik ko ulit sa Pilipinas. Hindi ko alam kung itutuloy ko ba ang kaso para sa kanya. Wala akong kinuha. Wala akong kinuha na mga ari-arian namin. Yung sasakyan ko lang isa dahil kailangan ng mga anak ko.
Sa ngayon, umuupa lang kami ng apartment para sa mga anak ko. Ganon ang naging buhay ko. Ako yung nawalan. Sabi nga ng ibang kamag-anak ng asawa ko, kunin ko yung karapatan ko. Kunin ko yung karapatan para sa mga anak ko. Sa ngayon, hindi pa rin ako makapagdesisyon. 4 na buwan pa bago ako bumaba. Hindi ko alam kung anong mangyayari. Kung ididemanda ko ba o kung anong gawin ko. Para sa akin kasi, andun pa yung pinagsamahan namin. Tsaka na sa akin yung mga anak ko. Sabi ko nga, yung pera, madali kong mapalitan yan. Mahahanap ko yan. Masaya na ako kahit ganito naging buhay ko. Dahil yung mga anak ko, kasama ko. Yun naman ang dapat. Sorry sa'yo, bro. Ako yung naiyak sa kwento ng buhay mo. Ramdam kita. Kasi bilang isang OFW, alam ko rin yung hirap kung paano malayo sa pamilya. Tama ka. Walang kapalit ang pamilya. Hindi mabibili ng kayamanan kahit gaano kalaking pera. Pag pamilya. Sorry guys. Ako yung nadala sa kwento ni Sir George.
Ayan, Manang Baby, ang kwento ng buhay ko. Wala akong dinagdag, pero marami pang dapat sabihin. Pero medyo mahaba na rin to. Baka wala nang makinig sa kwento ng buhay ko. Maraming salamat sa iyo, Manang Baby. Kahit paano, nakaluwag sa dibdib ko. Ang sakit, ang bigat na nandito. Ayan sa'yo, George. Maraming salamat. Maraming salamat at pinagkatiwala mo sa akin ang kwento ng buhay mo. Nakailang ulit ako. Kasi ako yung naiiyak. Naawa ako sa mga anak mo at naawa din ako sa'yo. Bakit may mga taong hindi makontento? Hindi makontento sa kung anong meron sila. Kaya nga nang sabi mo, ang mahalaga, nasa iyo ang mga anak mo. Maging matatag ka na lang sa ngayon para sa mga anak mo. Kailangan mong lumaban sa hamon ng buhay para sa mga anak mo. Saludo ako sa iyo, sir. At hindi mo pinagpalit yung mga anak mo sa kayamanan niyo. Yun ang tama. Para sa mga anak mo, isipin niyo yung hirap ng papa niyo. Mag-aral kayong mabuti. Sana mapanood niyo to.
Gawin ang tama. Regalo nyo sa papa nyo. Dahil alam nyo kung gaano kahirap ang malayo sa pamilya, malayo sa inyo. At maraming salamat sa inyo. Ginawa nyo ang tama. Alam kong masakit din sa inyo na nagkaganyan ang pamilya nyo. Kasi nanay nyo yun eh. Nanay nyo yung iniwanan nyo. At sana sa huli, mapatawad nyo ang nanay nyo. Baliktarin man natin ang mundo, walang mababago. Nanay nyo pa rin yun. Ayan, para po sa inyong lahat. Sa lahat ng aking mga taga-subaybay, sa lahat ng aking mga subscribers, followers, maraming salamat. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, pakisubscribe na lang po. At sana subaybayan nyo. At sana palagi nyo panoorin mga videos ko. Kayo, Sir George. God bless. Laban. Ayun, sa sinasabi mo kung anong desisyon mo pag uwi mo, gawin mo ang tama. Pero ikaw pa rin yung masusunod. Kayo ng mga anak mo. Ano ang gusto nyo? Naway ang pagpapala ng ating Panginoon ay nasa inyo palagi. Gabayan kayo palagi saan man kayo mapunta, saan man kayo naroon. At sana wag nating kalimutan, kahit gaano kadilim ang mga nangyayari sa buhay natin, lagi nating tandaan, mayroon tayong Diyos Mayroon tayong Ama. Mayroon tayong Jesus na nandyan para sa atin. At alam ko, hindi niya tayo pababayaan at hindi niya tayo iiwanan. Ayan guys, paalala ngayong mahal na araw. Naway umiral sa ating puso ang pagmamahal at pagpapatawad natin sa bawat isa. Muli guys, maraming salamat po sa inyong lahat. Ang inyong Manang Baby, signing off. God bless.